So, ginawa tayong POC ng team lead natin. So, anong pwede nating gawin? So, today, ginawa tayong POC ng team lead natin, team lead ko, and anong pwede niyong gawin and what you can do so that way you can handle yung pagiging POC ng team nyo. Ano ba ibig sabihin ng POC in the first place? So, POC is point of contact. Normally, ito yung mga taong nilalapitan ng mga teammates niya, ng mga kasama niya sa office na inassign ng team leader, supervisor, or manager just in case yung team leader ay wala or in case walang, I mean, may in-appoint sa'yo na mga tasks or may binigay sa'yo mga trabaho yung team lead mo na ikaw lang ang pwedeng gumawa in case yung mga kasama mo sa trabaho ay kailangan ng tulong. Let's say, ikaw yung in-assign sa na POC when it comes sa knowledge, sa process, sa product ng trabaho or sa line of business nyo. So, yun yung POC. Ngayon, ginawa kang POC, ano yung kailangan mong gawin? So, para maging effective na POC. First, I think, which is hindi ko pa nagagawa, I haven't talked to my supervisor, to my team lead, and probably I'll talk to her today. Kasi kailangan natin as a POC to set expectation. So, we have to manage yung expectation. Ano yung kailangan mong gawin, like yung roles and responsibilities mo as a POC. It has to be specific, it has to be clear, okay? At the same time, as a POC, kailangan din sabihan yung teammates mo, yung team nyo, kung ano yung mga point of contact, ano yung mga bagay-bagay na kailangan kang kausapin, ano yung mga bagay-bagay na dapat ikaw yung i-approach, lalapitan. Kasi kung hindi clear yung expectation, being as a POC, mahirapan ka. You're parang mangangapa ka kasi syempre, as a POC, hindi mo alam kung ano yung kailangan ng teammate mo na kailangan ka i-approach at kailangan mo din silang i-approach.